Si Lolo, guys, oh. Patikim daw.
Lumambot na siguro.
Patikim daw ng ginawa ko. No? Ay. <laughs> Wow.
Tama lang.
Tama lang. Sarap. Sarap, guys.
Okay, matigas.
<laughs> Yeah. Ito na siya, guys, oh. Yung kilawin na balat ng kalabaw na ginawa ko. Ayan siya, guys, panoorin nyo kung paano ko ginawa itong recipe ko na nagawa ko. Patyam lang to, guys, ha. Hindi ako kusinero. Ayan, oh. Hindi ako kusinero, guys. Ginawa ko lang to. Pero the best. Guys, ito yung balat ng kalabaw. Nasa ibabaw na saingan ko. Ito yung saingan. Palambutan natin tong isa siguro na malaki. Ito. May gagawin akong recipe, guys. Mamaya gagawin kong recipe to. Ito ba o ito? Ito, ito. Guys, oh, kapal. Ayan, di ba, nakasabit. Babrasin ko lang muna konti. Tapos, pag napalambutan, tsaka ko kuskusin na yan. Ano? Di ba, nakasabit yan. Guys, kuskusan muna natin, oh. Kuskusan natin. Pakuluan ko. Kapal, oh. Kapal, oh. Kapal siya. Kuskusan natin ng dumi. Kasi kumayo pa yan. Guys, dito tayo magsasalang. So, dito sa sinalangan ko nung nakaraan. Mga 3 oras na pakuluan, matigas to. Para lumambot.
Gatong lang tayo, mas matagal pakuluan to, guys. Ayan, nakasalang. Lagay sa kaldero. Mga 3 oras to. Para lumambot-lambot, eh, puro kahoy man. Gagawa tayo recipe mamaya, guys. Panoorin nyo. Pulutan na naman yan. Pag pulutan, ulam. Ay, ganun lang talaga ang buhay, guys. Ito siya, mga master. Lilinisin ko pa yan mamaya. Pagka lumambot na, madali na yan, mga master, kuhanin. Brasin, tanggal na yung itim na yan. Pag malambot na malambot na. Mamaya, mga master, panoorin nyo ang recipe ko. Pag lumambot, pakita ko sa inyo. Guys, takpan natin para, ano, ayan, oh. Laki niya, no? Kapag napalambot natin, sarap niyan. Takpan natin, guys. Ito na yung apoy. Sakto ito. Siya, guys, oh. Pakuluan na. Ayan, oh. Tutusok na ng tinidor, oh. Wow. Very good to very good. Lilinisin ko na to, guys. Ayan, oh. Ano, tusok na, oh. Sarap yan. Gagawin ko na ang kanyan. Yung gagawin natin kilawin. Ano siya, guys, oh. Malinis na malinis na to. Iniskuba ko. Iniskuba ko, tapos kinuskos ko pa talaga ng kutsilyo. Lambot na siya, oh. Hiwa-hiwain na natin, mga master. Ito yung mga pansahog ko pala, oh. Ayan. Hiwain na natin. Dami ito. Oh, linis yan. Linis ko talaga na maayos. Itan lang natin, mga master, para hindi nakakaumay.
May sampay doon sa taas. Ayan na yung ulam.
Pulutan to, mga master, sarap ito. Ginebra. Kailangan hard kasi ay makukuan, hindi matutunaw pagka hindi hard.
Bali, 3 oras pinakuluan to, mga master. Hindi ko na binidyo kanina nung kulong-kulo. May ginagawa ko eh. Hinayaan ko na lang hanggang gatungan. Lumambot din, no? 3 oras pinakuluan. Balat ng kalabaw to, guys. Balat ng kalabaw. Ito guys, ang pangsahog ko. Ito na, hiwa ko na. Sili, luya, sibuyas. Ito sibuyas din. Sibuyas na puno. Tapos may kalamansi ako. May pamintang buo. Ay, durog. Pinuhin lang natin siling ko. Wala nang siling berde. Ay, pula. Ito lang guys, sasahog natin. Yan, oh. Kinilaw lang yan guys. Sarap yan, promise. Malasa yan. Huwag na lagyan ng kalamansi yan. Ganyan lang yan, titimplahan ko lang ganyan. Promise guys, hinugasan ko na to. Masarap yan.
Kailangan pinong-pino yung luya natin para makain. Yun nga, mga master, pino, pino para di maanghang masyado pag kinain mo. Diba? Pati kalamansi pa yan, mga master. Sibuyas. Bali, anim, pito. Pitong sibuyas lalagay ko, mga master. Maliliit naman. Pitong sibuyas. Guys, ito yung kalamansi. Maliliit lang to pero magugulang na to. Ito yung mga tanim ko. Yan. Ano natin dyan. Maliliit lang pero makakatas yun. Nabansot. Yan, guys. Ito yung sibuyas. Ang dami, oh. Yan yung sibuyas.
Paminta. Pamintang durog. May asin, guys. Asin. Siguro baka umalat. Ano siya, haluin natin. Lagyan pa rin natin, guys, ng suka. Para may sabaw-sabaw konti. Yan, kilawin na yan, guys, oh. Daming sahog. Sarap yan. Ang bango, guys, ang bango. Pwede ulam, pwede pulutan, mga master. Ayan na. Tikman na natin. Ayos. Guys. Sarap.
Naglambot. Naglambot na.
Guys, alam na. Ito na, guys, oh, kapartner, oh. Ayan, oh. Bilog. Bilog ang mundo, guys. Umpisa na, umpisa. Kulang pa yung tropa, guys. Hinihintay lang natin. Umpisa natin ang isang bilog. Para pampakuan ba? Pampainit. Yan, guys. Tagay tayo. Nga, guys, tagay, tagay. Hindi na pang-ulam to, pampulutan. Ayan, oh, sakto pulutan, guys, oh. Di ba? Takam kayo, no?